Hello mga ka-Tech Pro. Hello guys, ito po yung order sa akin ni Sir Christian from Makati, Comembo na piso igib bendo. Pero nakaset po siya from 5 pesos. So hulugan natin siya ng 5 piso. Sir, ito na po yung order nyo na 5 piso igib bendo na pinagawa niya sa akin. Then kami rin po yung mag-i-install nito na usapan namin ni Sir. At ito po, ite-testing na po natin. So hulugan natin ng 5 piso. So depende po yan sa ano, sa rates. Yung kay Sir kasi ang gusto niyang rates 5 piso. Kaya te-testing natin siya sa 5 pesos. So hulugan na natin, testing natin. Ayan. Ayan yung ano, yung bendo. Tapos ito yung bulb niya, yung controller bulb. Lalabas dyan yung tubig. So ayun, lumabas na yung tubig niya. So depende po siya sa ano, sa rates kung magkano. Sa mga magpapagawa po, depende po yan sa rates kung magkano po nyo gusto. Kung 5 piso or piso, 5, 10. Pwede po yan. Pwede pong ihulog yung 20 pesos na barya. So yung kay sir kasi yung pinagawa niya, 5 piso kada isang balde. So ganun po ang ano, ang pinagawa niya sa akin. Bali pangalawang order na po sa akin to ni sir. Ngayon, magpapa-install ulit siya. Tapos kami rin ulit yung mag-install. So, ayun po sir, working na po yung pinagawa niyong 5 piso igib bendo. So, ayan. Bali yung pinagawa niya sa amin nung una, sa CR yung pinagawa niya. Bali, ewan ko ngayon kung saan namin ikakabit, kung saan ipapakabit ni sir yung pangalawang ipapagawa niya. Bali, i-update ko na lang kayo guys kung saan niya ipapakabit yung piso igib bendo na in-order niya sa akin. So, ayan guys, working po yung pinagawa ni sir na 5 piso igib Vendo Machine. So, sa mga gusto pong magpagawa sa atin, mag-direct PM lamang po kayo sa akin kay Ogie S. Landrito or sa aking page na Tech-Pro Electronic Services. So, ayun lang guys. Hindi na natin hintay mapuno kasi matagal yan. Depende po kasi sa setup yan. Pwedeng ano, pwedeng mabilis, pwedeng mabagal. So, ayun lang. PM lang kayo guys kung gusto niyo mag-avail ng 5 piso igib bendo na ito po yung nag-trending sa akin na nag-million views. So, ako po yung gumagawa. Ako po yung direct builder nito. So, direct PM lang kayo guys. So, yun lang. Peace out. Thank you sa mga nanonood.